Hello guys, by the guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. So, ang katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni Ma'am. Tago natin siya sa pangalan na Ma'am GielynVillanueva. So, ang haba ng tanong niya. So, basahin ko muna guys ha. Sabi niya, "Hi ma'am, tanong lang po. Nag-apply po ako sa Qatar DH ngayon po. Pending po ako sa medical sa Qatar Visa Center. Tapos, ni-refer po nila ako sa private clinic. Gastos po ng agency. Then, nagpunta po ako ng clinic, pinag 2D echo at ECG. Ngayon po, pending naman po ako ng clinic na ni-refer sa akin ng QVC. Binigyan naman po ako ng bagong sakit. Hindi na po ako tumuloy kasi sobra na stress na po ako. Wala naman po ako sakit. Ngayon po tinatakot po ako ng agency na advice daw po nila <laughs> DFA na nasa kanila passport ko at ipa-hold daw ako sa POEA. Totoo po ba yun, ma'am? Pwede po ba nila ako i-hold sa POEA? Pinipilit po kasi nila ako ayusin pending ko eh. Wala naman po ako pera, saka wala pa po akong pinipirmahan na kontrata, saka lang din daw po magkaka-visa pag na-print na ng QVC, pag fit to work ka na po. At pilit po nila ako pa-abroad din kahit sinabi ko na po na ayaw ko umalis po." Okay, ma'am, kung ayaw mo umalis, wag mong gawin. Hindi ka nila mapipilit. Wala naman kasing batas sa Pilipinas na kung ayaw mong tumuloy sa pag-apply sa agency mo, ay pwede kang makulong. Wala namang ganun. So, kung ipipilit talaga ng agency mo, gawin mo, pumunta ka sa POEA, i-complain mo yung agency mo. Or doon ka makipag-ayos sa agency, doon ka makipag-negotiate sa agency mo. So, sabihin na natin, no, pumunta ka ng DMW sa POEA, sabihin mo na kukunin mo yung mga original papers mo, like for example, passport, kasi ayaw mo nang tumuloy. So, ipakita mo yung mga rason kung bakit ayaw mo nang tumuloy. Kung wala ka pa namang employer, wala pang employer, wala pang kontrata na pinirmahan, wala pang OEC na process. Ibig sabihin wala pang ano yan, hindi pa na-process yung papers mo talaga. Kasi nga sabi mo nga, saka lang magkaka-visa kung fit to work ka na. So, kung ayaw mo tumuloy, hindi ka nila pwedeng pilitin. Sa tanong mo kung kaya ka ba nila ipa-hold sa POEA, kung merong complaint niya. Pero kung meron ka ng OEC, nakuha ka na ng OEC, may kontrata ka na, may flight ticket ka na, pa-flight, tapos hindi ka tumuloy, yun, pwede ka nilang i-complain sa POEA para mabayaran mo sila sa mga nagastos nila. Yun yung pagkakaalam ko. Pero kung wala ka pang mga ganon, wala, sa mga binanggit ko, wala pang OEC, kontrata, wala pa yan. Kaya anytime pwede ka mag-back out. So, Kung meron man nagastos yung agency mo, sabihin mo na lang na okay, kapag nagkapera ko, bayaran ko kayo. Pero wag ka rin basta-basta magbayad kung wala silang resibo na maipapakita. Okay, ma'am? Sana nasagot ko yung katanungan mo, pero kung ipipilit talaga ng agency mo na pa-abroad din kanila, pwede, tapos ayaw mo talaga, pwede ka dumulog sa DMW sa may POEA. I-complain mo yung agency mo. <laughs> Tapos sabihin mo lahat na ayaw mo na tumuloy, pero ayaw, ito yung mga sinasabi sa'yo or tinithreaten ka ng agency mo. Kasi hindi maganda yan. Hindi magandang ano, hindi magandang tawag nun. Kung hindi mo feel na ituloy yung pag-abroad, wag mo ituloy. Kung hindi mo feel na mag-abroad ka pala, wag mo ituloy, okay? Kasi ikaw lang din yung mahihirapan yan pagdating doon sa bansang pupuntahan mo. Okay ma'am, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang mga katanungan, just comment below lang dito. See you, have a good day, bye-bye.